Hi, welcome back to YouTube channel. For today's video, Bangkilan ay ngayong araw, kahit linggo, uh, mag, nag, ano ako mga bangkilan sa tupad. Tupad mga bangkilan. Ayan mga bangkilan, ayan nirabasan namin mga pangatlong araw ng pagrarabas namin dito. Kaya malaking tulong rin talaga ng tupad. Tinupad din talaga namin ang mga bangkilan dahil tabi kasing mga pidirot. Naglilinis kami mga bangkilan sa tabing pidirot. Tat tatlong araw na ang paglilinis namin. Ayan! Magandang umaga sa inyong mga kabangkilan dyan sa ibang mga bansa. At ngayon, kahit linggo, nagatrabaho ako mga bangkilan dahil malaki rin ang tulong sa aking mga pamilya. Kahit kunting trabaho lang, ah, ma ano ang araw, ay sayang. Halik na mag magsimba. Magsimba muna tayo sa trabaho. Ayan, mga bangkilan, tara. Mag Magrabas tayo mga bangkilan. Bangkilan, ito na ang mga kasamahan ko sa tupad ay nag-iisang mga damit lang kami ng uniform. Ayan, kung nakikita niyo mga bangkilan, ayan ang mga kasamahan ko, nagrarabas. Ganun lang talaga dito kami sa probinsya. Ayan. Ayan, natupad. Ayan sasabi na tinupad din namin ang mga gawain dito sa Palawan. Ayan. Nang diling, hi.
Bilisan nyo, kay ikaw nahuli na.
Nang diling. Mag-hi.
Ito po, senior na.
Ayan, mga kabangkilan, kung nakikita nyo, ulting mga mga senior ay nag nagarabas din.
Hindi ko na ipag- i-video kay wala ko uniform. Okay lang.
Ayan, mga kasamahan ko, ayan.
Aba, ano na, vlog?
Di.
Ina, ina-vlog niyo ata yung matupad eh.
Ayan, mga nining, ay mga bangkilan. At kung nakikita ninyo ang mga gawa namin dito sa province ay ganyan lang kaming mga mahirap. Kunting tiyaga lang. Pag may tiyaga, may ilalaga. Kung wala, walang ilalaga. Ay, ng ng ganyan sa damo mga kabangkilan. Ayan. Yung kabangkilan. Matalim yung mga kabangkilan dahil nga one, kuha ako ng pang gawin sa damo. Ayan. Mga ganito mga kabangkilan, oh. Ayan. Ayan. Ayan, mga kabangkilan. Ayan, mga kasama ko.
Takot lang ako mga kabangkilan dito sa ano na ito kay yung putakti, baka maglaki ba yung labi ko.
Sabi, Neng. Sabi, kailangan dito, ano, saan?
Ayan, ito ang binigay sa amin kabangkilan ng gobyerno. Tupad. Tupad. Ayan. Pasalamat nga ako mga kabangkilan na may trabaho kami dito sa ano sa mayroon ding mga lalaki. Ayan oh. Yan, ilan na ang lalaki? Dalawa lang.
Sabi mo, para maiwasan natin yung ano, maiwasan yung
Ayan. Madilim. Ayan, mga kabangkilan. Kala ko, taksi na nagalipad eh. Mga nining kabangkilan, dandahan lang ang ano kasi. Ayan mo yung gulok ko mga kabangkilan, no? Parang ngipin ko rin kabungi. Ayan. Dulo lang ang matalas.
Nakatawa sa Drosma, sabi sa Drosma, kapag yung tulog sa guro ah.
Ayan.
Pwede naman nila tayo, tawa naman na.
Kaubison. Magtulong. Pasensya na lang kayo mga kabangkilan dahil tabi nga ng karsada yung minarabasan namin kaya ang daming motor na dadaan. Ay, yan. Kahapon, mga nining kabangkilan, hindi kami nakarabas dahil grabeng ulan dito sa amin kahapon. Kaya dito, kahit linggo, trabaho. Ayan. Parang may nagaligtad.
Kaya mga nining bang, mga bangkilan ay naga-distansya kami dahil mahirap na yung hindi makontrol ang paghahampas ng gulok ng isa. Kaya distansya kami ng mga dalawang dipa. Mga nining bangkilan, mamayang hapon, kung sa akin lang ito, mamayang hapon pwede nang sunugin. Ito lang nga, nakatakot din kasi may kuryente kasi, oh, baka maabot ng apoy. Sige, video he! Ganun talaga sa amin dito mga kabangkilan, yung mga friends ko ay masayahin.
Simba rin pala yung mga tao na yun. Hindi ba kami kasama namin si Oway ngayong araw na ito?
Diyan lang yan ang pagsimba mga kabangkilan.
Meron kami kasama ang isang Afrikano.
Yan. Doon ka na, Lin. Eh, baka busin ko yun. Bukas ka na yung tagahawak ko.
Ano to? Patayin ito?
Eh, di ba ito ng square? Ito talaga yung
Kaya ano naman?
video mo rin yung nagap.
Ayan mga bangkilan, at, at papaalam na ako at mainit na, masyado na mainit mga kabangkilan ay kaya maraming salamat mga kabangkilan dyan. Shout out po dyan sa Laguna, sa um, kay Bimet, shout out po. Kay Ate Gina, shout out po. Kay Kerume, shout out po. At sa mga iba pa po, hindi ko ma-isa-isa kayo. At maraming salamat po sa inyong lahat. At ingat po kayo dyan. At Merry Christmas! Merry Christmas advance po sa inyong lahat. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe! Bye-bye!